Sinapubliko na nga nitong nakaraan ang planong pagtatayo ng estatwa ni Nora Aunor sa Iriga City, Camarines Sur. Pahayag ng city government, inaasahang magbibigay ito ng tourism boost lalo't itatayo ito sa tabi ng istasyon ng tren kung saan dating nagtitinda ng tubig at mani ang aktres bago ito naging kampiyon ng isang talent show. Ang nakakatuwa, di ba?
Ito talaga ang perfect example ng from rags to riches. 'Di ba, Kuya Romel?
Correct.
Talagang nagtitinda ng tubig. Siguro naman yung ano ba 'to, estatwa o rebulto, hindi naman siguro itatayo sa ano, sa gitna ng tren, gano'n.
Doon nga sa tren.
<laughs> Ay, sa walang makakadaan, yung makakadaan.
Doon sa tren. Kaya ano doon sa tren kasi nga, di ba si Ate Guy bago po siya naging sumali sa singing contest, ano yung tawag ng tanghalan?
Oo. Yes. Oo, tawag ng tanghalan, oo.
Tawag ng kampiyon. O, bago siya sumali, nagtitinda siya ng tubig, kumakanta kasi, Ali mama, bili na kayo ng tubig, di ba?
Mm, mm.
Gano'n. Tapos yun nga, alam mo talagang kinikilala talaga si Ate Guy na bilang isang superstar na syempre proud yung Iriga City sa kanya dahil nagkaroon sila ng isang superstar sa Bicol, di ba?
At deserve naman niya. Yes, oo. Sa Bicol.
Na kaya tatayo ng ano, monumento, di ba?
Correct.
Para siyang bayani, ha? Sila Jose Rizal, sila Bonifacio, meron siyang rebulto.
Oo. Yes. Mm.
Bongga si Ate Guy.
Ikaw ba pangarap mo magkaroon ng rebulto?
Pag-aral po, pagka namatay ako, sana may magtayo. Kasi ako, bayani ko in my own right. Di ba may kasabihan tayo, bawat sa in my own right.
Oo, in my own way, parang gano'n. Oo. Eh, kung sakaling ano.
Lahat bayani, di ba? Bayani taas walang ano, wala.
Oo.
Pero marami naman ibig sabihin ng isang bayani, di ba?
Okey.